Nagulat nga daw itong si Giannis Antetokounmpo sa ginawa ng team ng Lakers dito kay Damian Lillard. Pero bago yan, mga idol, ay natanong muna siya about sa unang paglalaro niya with his teammate, newly teammate na si Damian Lillard. Ang bagay nga daw kung saan na-impress itong si Giannis kay Lillard ay una daw is a great guy that works really hard at talagang gustong i-improve ang kanyang skill. He wants to win nga daw at makikita mo nga daw na gutom. Hungry to win itong si Damian Lillard. Very quiet nga rin daw itong si Dame, hindi masyadong nagsasalita. And just do yung mga bagay na dapat niya daw gawin. Para nga daw na pareha sila neto ni Lillard ng personality off the court. And then banggit pa ni Giannis na never pa nga daw siyang naging open ng ganito sa court for the last 5 to 7 years. Yan nga daw ang kanyang na-realize matapos ng first pick and roll play nilang dalawa neto ni Damian Lillard. And nagulat nga rin daw, mga idol, itong si Giannis sa ginawa daw ng LA Lakers dito kay Lillard sa laban nila kahapon. Sabi niya never niya pa nga daw nakita ang isang player na i-double team sa first ever possession sa isang game. At banggit niya pa rin, mga idol, na hindi nga lamang daw isang beses yan dahil halos every pick and roll ay ginagawa daw yan ng LA Lakers. Kumbaga biniblitz nila si Damian Lillard or dino-double team kapag siyang may hawak ng bola sa pick and roll. And then nagre-resulta nga daw yan na itong si Giannis Antetokounmpo ay super wide open na never niya pa nga daw na experience sa kanyang basketball career. And then, mga idol, doon nga daw ay medyo nag-a-adjust pa siya. Hindi niya pa masyadong napapractice yung ganon at medyo hindi nga siya sanay na siya ay wide open. Dagdag niya pa nga na it's a surprise nga daw na ginawa yon ng team ng LA Lakers. Preseason game pa lang naman daw ito at hindi daw isang playoff game or a regular season game. It's insane nga daw itong ginawa ng LA Lakers dito kay Damian Lillard na sa unang possession ng game, double team agad at halos buong game nga ay dino-double team itong si Damian Lillard. Pero I think nga, mga idol, ay on purpose or intentional na ginawa yan ng LA Lakers ang pagdo-double team kay Damian Lillard early in the game pati na rin sa buong game. At ang dahilan dyan, mga idol, ay para nga kanila nang makita ano ang mangyayari, ano ang magiging resulta kapag dinouble team nila si Lillard. Kumbaga experiment ngayong pre-season para pagdating sa regular season or the playoffs ay alam na nila ang mangyayari kapag dinouble team nila itong si Damian Lillard. Kanilang mapaghahandaan nito, mga idol, masiset na nila ang kanilang depensa para hindi na sila magulat pagdating sa regular season or the playoffs. Kumbaga ginagamit nila itong preseason na pag-aaral, pag-eksperimento, pagtatry ng kung ano-anong bagay at matuto sila ng maaga para pagdating ng regular season alam na nila ang gagawin, ready na nga sila dahil sa preseason pa lang ay sinubukan na nila yung bagay na ito.